Mo ni siya guys, gikan ni siya sa langit guys, nahagbong akong gidakop karon, akong gibutang, daghan kay ni siya. Nang hagbong nang kauban niya oh. Tarawa ninyo gray kadaghan kaayo. Pangaunon ra ba siya sa isda. Nani karon diri sa Balobo guys, daghan kaayo ni siya guys. Karon ra gyud ni nahitabo. Asa ka ni? Asa ka ni siya gikan, nagikan siya sa langit mahagbong oh. Tanawa. Mahagbong gikan sa langit. Na manglupad oh. No, gikan sa langit guys oh. Ang katingad-anan ni niya kay naa gid siya pirmi mahagbong sa tubig, wa gid mahagbong sa bato, sa yuta. Naa gid siya tanan sa tubig. Grabe kadaghan. Na pangaunon ra bag isda guys na. Hashtag nato ani kang Kuya Kim, Kuya Kim paki-explain ani unsay nahitabo ani Kuya Kim. Palihog ko paki-explain ani asa ni dapit kay ikaw may batak ani nga mag-explain aning mga ingani. Kay murag wa pagid ko nakakita ani nga mga kuan na sukad-sukad. Ani nga mga kuan na sa social media karon pa gyud ni siya ato ni siyang hashtag ang Kuya Kim guys para iyang ma explain kay siya may eksperto aning mga ingani nga mga tirada. Ah, grabe kadaghan kay guys. Naman siya nakalandig. Lupad-lupad.